Baka pwede niyo pag-usapan yung eroplano. Ako na lang naman eh. Eh, kasalanan niya na immigration, tagal nila magpapila eh.
Viral ngayon ang isang Pinay dahil sa hindi ito umabot sa kanyang flight pabalik ng Japan sa kadahilanan napakahaba daw ng pila sa Bureau of Immigration Counter sa Ninoy Aquino International Airport. Kwento ni Kabayan, napakaaga umano niyang nagpunta sa airport para pumila. Tapos ito anya ang inabot niya ang hindi umano siya pinapapasok ng mga crew ng Cebu Pacific sa eroplano dahil salit na daw ito sa oras.
Ano, nakapila ako? Ang haba ng pila?
Ay, hindi na po nasa amin ang immigration, ma'am.
Diyos ko, ano ba to?
Hindi po kami connected sa immigration, ma'am. Confirm yung ticket po. Late na po kasi kayo lumapit ng gate, ma'am.
Ay, hindi.
Boarding time po natin is 6:05.
Ano, nakapila ako? Ang haba ng pila?
Ay, hindi na po nasa amin ang immigration, ma'am.
Diyos ko, ano ba to?
Hindi po kami connected sa immigration, ma'am.
Karamihan kasi sa problema ng mga kababayan nating OFWs ay itong pagkahaba-haba ng pila sa immigration. Anya pa sa mga kababayan nating OFWs, kahit anong aga mo, kung mabagal talaga sa immigration, di ka daw talaga makakasakay ng eroplano. Bukod daw kasi sa kaunti na nga lang daw di umano ang mga tauhan na nag-aasikaso sa Bureau of Immigration Counter, napakadami pa umano ng tanong, pinapahaba pa di umano nila. Ultimo kaso daw ay itatanong pa sa'yo. Kaya ito daw di umano ang ilan sa mga sanhi ng pagkabagal-bagal sa pag-usad ng pila sa immigration. Dahilan kung bakit daw marami sa mga pasahero na patungong abroad ang hindi nakasakay sa eroplano dahil dito sa problema sa immigration.
Ako na lang naman mag-isa, baka pwede ano, bago niyo pa akyatin.
Ma'am, pakibaba po yung phone nila, ma'am.
Hindi pwede talaga to. Nagbayad ako eh.
Ma'am, pakibaba po yung...
Hindi pwede, wala. Hindi ako pwede hindi pumasok. Paano yung ticket ko? Hindi pwede to. Nagbayad ka ng ticket, tapos hindi ka papapasukin. Baka pwede niyo pag-usapan yung eroplano. Ako na lang naman eh. Eh, kasalanan niya na immigration, tagal nila magpapila eh. Ang aga ko naman dumating dito eh.
Ma'am, government po ang immigration, hindi po sila connected sa airline.
Paano yung magbabayad ulit ako ng bago? Tingnan mo nga, Diyos ko.
Ang gawin niyo po mga kababayan, kung halimbawa man na mangyari ito sa inyo, kung alam niyo na malapit na ang oras ng sakay niyo sa eroplano at nasa kahabaan pa kayo ng pila, lumapit po kayo sa airline personnel. Magpa-assist kayo para matulungan po kayo na ma-expedite ang pagproseso ng inyong mga dokumento. Sapagkat responsibilidad po ng mga taga-airlines personnel na tulungan kayo para di kayo maiwanan ng eroplano. Dahil sayang po yung ticket nyo, napakamahal pa naman.
Paano ba to? Kapagod. Kaka-stress to ah. Immigration na may problema dyan eh.
Ay, nako. Sinaraduhan ako ng gate. Paano to?
Kaya wag po kayong mag-atubiling lumapit sa mga airlines personnel, mga kababayan. Manghingi po kayo ng tulong para sila na mismo ang kikilos para sa'yo na makalusot ka kaagad sa immigration. Tulad nitong isa nating kababayan na nagkomento na 3 oras na daw siya nakapila pero malayo pa daw siya sa immigration counter. Kaya lumapit na di umano siya sa guard para magpatulong dahil sa malapit na ang kanyang flight.